Pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Lumubog sa tubig baha ang may 11 barangay sa lungsod ng Kabacan, North Cotabato. Nakaranas ng isang matinding pagbuhos ng ulan ang naturang lalawigan at ang bayan ng Kabacan ang siyang iniulat na labis na naapektuhan. Ang naturang 11 mga barangays ay ang Aringay, Kayapan, Katidtuan, Kayaga, Lower Paatan, Upper Paatan, ang Magatos, Salapungan, Banawag, Malanduwagi at ang Malamuti. Mayroong 24 mga barangays ang bayan ng Kabacan or halos kalahati ng kabuuang bayan ang binaha. Ang Kabacan ay hindi kalayuan sa may 220,000 ektaryang Liguasan Delta na mabilis umapaw ang tubig. Samantala, apat na mga bayan sa Bangsamoro Autonomous Regions in Muslims Mindanao ang labis na naapektuhan sa baha bunsod ng mga pag-ulan. Ito ay ang mga bayan ng Malabang, Balabagan at Kapatagan sa Lanao del Sur at ang bayan naman ng Matanog sa Maguindanao del Sur. Sa ulat ng Office of the Civil Defense BARMM, mayroong 10,000 mga villagers ang nasa mga respective evacuation centers sa ngayon sa bawat bayan. Sa Matanog, putol ang tulay, habang sa Balabagan at ang karatig na bayang Malabang ay nakaranas ng mud floods. Willieh Ramos, CMN roving reporter Mindanao, nag-uulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.